Puro kalokohan ng POGO ang naririnig natin sa balita ngayon. Pero ano nga ba ito? Let me explain. Ang POGO ay short for Philippine Offshore Gaming Operations. Ito ay operators ng online gambling na nakabase sa Pilipinas, pero ang pwede mga customers, foreigners sa ibang bansa. Maraming POGO ang pinapatakbo ng mga Chinese at Chinese din ang kanilang mga kliyente. Nagsimula ito sa panahon ni dating Pangulong Duterte na sumuporta sa POGO at sinabing kailangan ng bansa ang income mula sa kanila.
Yung POGO na yan, malinis yan.
Nila. Fast forward ngayon at naging malinaw na ang POGO ay pugad ng mga sindikatong involved sa scam, drugs, human trafficking, kidnap for ransom at torture. Tinawag rin ito na National Security Concern ng Department of National Defense. At ang contribution ng POGO sa ekonomiya, halos wala ayon sa National Economic Development Authority at Department of Finance. Kaya pati sila ay pabor na i-ban na ito. Sa raid kamakailan, lumalabas na mukhang involved pati ang mga officials ng gobyerno sa illegal activities ng POGO. Kaya siguro bulag sila dito. Krimen at corruption lang ang dala ng POGO. Kaya pabor ako na i-ban ito. Agree rin ba kayo? Let me know in the comments. And follow for more legal explainers.